Ito po, nandito na naman tayo, nag-iigib. Wala na pong katubig-tubig sa bahay.
Dito kami sa barangay.
Sa ibang bal sa ibang balon na naman kami nag-igib. Yan o.
Sa barangay kami, sa barangay.
Sa barangay. Yan.
Yan, health center, ganyan.
Yan. Yan ang barangay. Ito sa likod niyan, sa gilid. Daycare center. Tapos ito, health center. S W D.
Labo na ba yun?
Tapos meetingan ng mga senior. Tapos ito, lapit na mag-senior. <laughs> Tingnan niyo po yung balon dito, sobrang lalim.
Balong malalim.
May nakikita pa ba kayo? Yun, meron.
Tingnan niyo ako pagka na salo ko, nakayuko na. Ganyan ang lalim. Ayun o, tungkad ng lupa ko din o.
Ay, oo, dong. Nabili yun? Yan.
Bilin!
Aking darling, sobrang yuko na. Patuyo na yung tubig sa tingin ko. Kasi malabo na siya. Pero okay lang, magamit pa ng panghugas. Dalawang galon lang siguro daw.
Ano isa? Hindi mo kaya.
Oo, oh, hindi na makaya. Hindi na masasahuran yung isa gawa ng yung tubig, lumabo na siya.
Abot na yung lupa.
Hmm, sagad na. So, ibig sabihin mababaw lang pala yan, oh. Yan ang aking dudong. Ang inyong JeDong.
Lalim timba, nahulog bro.
Grabe, nakakatakot ang balon. Hindi ako pabor sa ano. Ganyan ang ano ng balon. Bunganga. Malusot ang tao.
Ako rin. Tubig iro ito. Bawal ka magsungit. Salamat. Sarap ng tubig. Ang lamig. Hello, me. Tumingin din siya sa atin. Baka nauuhaw yan dong. Game tubig dong. Kanay, hatag ng kuwan.
Yeah.
Wawa naman siya. Wala siyang tubig.
Paano, paano pa yan? Tayo pa masisi din ng may-ari.
Eh, ganun ba yun?
Yan ang ano mo. Bukas.
Okay. Uwi na po tayo.